Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli ay magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Opo, binabati ko muna yung aking mga subscribers dito sa Philippines. Meron din tayo sa US, Saudi Arabia, Canada, Japan, Hong Kong. Sana po ay patuloy kayong manood ng aking mga vlogs. Marami po kayong makukuhang mga tips, legal knowledge about yung real estate transactions. Ano po? Yung aking mga viewers, sana ay patuloy kayong manood nitong aking mga vlogs. At yung mga bagong napapagawi dito sa aking channel, sana po ay mawili kayong manood. Kung nagustuhan niyo itong vlog ko ay i-like nyo, pagkatapos i-share nyo rin para mas maraming makapanood, maaaring maging interesado sila o kaya may concern sila at the moment, eh, matutulungan po natin. Okay, so ngayon ang pag-uusapan natin ay tungkol naman sa mali ang sukat ng lupa sa titulo. Ano ba ang pwedeng gawin na remedyo para masolusyonan ang problemang ito? Okay, so yan, pag minsan merong mga pagkakataon na nagkakamali yung sukat ng lupa sa mismong titulo. Okay, so <clears throat> paano ba nangyayari yan? Unang-una, pag tayo ay nagpa-transfer ng title at tayo pupunta sa Register of Deeds para kuhanin na yung bagong titulo, bago tayo umalis sa Register of Deeds, dapat checkin muna natin maigi. I-check natin maigi kung tama yung technical description sa loob ng titulo. At ang pinakamahalaga dyan ay yung land area o yung sukat ng lupa. Kasi pag minsan meron lang mga typographical errors or clerical errors na nangyayari. Sa halip na 400, nagiging 401 o 410 ang nakalagay na square meters. So yan, pag hindi natin napansin at tayo nakaalis na ng Register of Deeds at after some time lang natin na-discover na, uy, mali pala yung land area doon sa title. Nung nakita natin yung deed of sale ng ating yung ginawang mode para i-transfer yung title, mali, hindi tally, inconsistent, ano. So, Ayan, pagbalik natin sa Register of Deeds para i-correct, sasabihin natin i-correct, hindi na pumapayag ang Register of Deeds ng mere affidavit of correction. Sa halip ay talagang sasabihin nila sa individual, sa owner, na kailangan pang magpetisyon sa korte para i-correct ang land area sa title. Okay. Yan yung unang sitwasyon na nadidiscover na mali yung title, yung land area sa title. Meron naman mga pagkakataon na kagaya ng aking naging client ay mali yung land area sa title kasi nung magpapalipat na sila ng tax declaration ng the same parcel of land covered by the same title, ay pagpunta nila sa assessor's office ng munisipyo, ng City Hall, nakita na ang, let's say, na yung sa tax declaration, ang nakalagay ay 420 square meters. Ang nakalagay naman sa title ay 400 square meters. So may difference na 20 square meters. Okay, so ayaw ipa-register ng assessor's office. Yung owner doon sa title, ililipat yung tax declaration in his or in her name. Ayaw po pumayag kung hindi i-correct ang nasa title. Ngayon, syempre hindi naman makakapayag ang owner na ang mali ang nasa title. So, kailangan mag-trace back ng mga documents para ma-assure kung tama nga o mali yung nasa title. So, babalik sa Register of Deeds. Magte-trace back ng document, ng mga documents. Una, check yung title na pinagmulan, derivative title, kung saan nanggaling yung existing title, meron kasing na-canceled na title, yung pinagmulan noon. So, dapat kumuha noon. Mag-request sa Register of Deeds. Doon makikita kung ano talaga ang land area na nakalagay sa pinagmulang titulo ng existing title. So kung ang nakalagay doon ay 400 square meters, then tama yung nasa yung tax declaration sa assessor's office. So isa yung document na pwedeng i-trace back, yung canceled title. Okay. Pangalawa, Yung dalawang titulo na yan, yung canceled title tsaka yung existing title, hindi naman yan maililipat. Yung canceled title o previous title, hindi maililipat sa panibagong title kung walang mode of conveyance. So, either it's a deed of donation, deed of sale, deed of assignment. So, ite-trace back rin natin yon. Re-request din tayo sa Register of Deeds ng tinatawag na yon, deed of sale, deed of donation or assignment. Makikita natin kung anong land area mismo na naka-indicate doon sa deed of sale at deed of donation or assignment. Kung 400 square meters din yon, so tama doon, consistent or yon, the same with yung land area sa tax declaration, tama rin doon sa previous title. So, ang mali talaga ay yung land area sa existing title, maybe because of yun nga, clerical error committed or typographical error committed during the encoding of the title. Okay. Ang mahirap nga lang po dyan ay kailangan pang ipetisyon sa korte kapag nagkaroon ng discrepancy sa land area of the title. So, yun. Wala tayong choice kundi kumuha ng isang lawyer for assistance para mag-file ng petition for correction of the land area in the title. Ayun, dadaan po yan sa proseso sa korte. Mag-file tayo ng petition. Madali, usually it's a short proceeding. Although it will take us also around 6 to 8 months bago dumating, lumabas yung decision as well as the certificate of finality. Okay. Usually, dalawang hearings lang po yan sa korte. So, ayun, kailangan pa rin dumaan yan sa korte pag petition for correction of title. Petition for correction of land area in the title. Okay, meron pa rin isang pagkakataon naman na halimbawa ay binili niyo ang lupa, binili ang lupa, pagkatapos ang nakalagay sa area of the land sa titulo ay, let's say, 400 square meters. Pero gusto mo kasing ma-sure, pinasukat mo ang lupa, ang nangyari ay 360 lang pala. Pero tama, walang nabago. Walang nabago sa muhon na nakapwesto. Tama yung pagkakasukat, may technical description, lumiit, naging 360 lang pala yung lupa instead of 400 square meters. So yun, pinipetisyon sa korte to correct the real area of the land in the title. Usually, ang experience ko dyan, kapag petitions na ganyan, kapag yung paliit yung area of the land, halimbawa, nasa titulo ay 400 square meters, pero nung sinukat ay 360 lang, yun ang ipapakorek mo, gagawin mong 360. Usually, the court ay medyo lenient yan dahil paliit yung sukat, paliit. Walang maaapektuhang mga adjacent owners. Ang problema, kapag ang nasa title ay, let's say, 400 square meters, pagkatapos ang pagkakasukat ay 420 or 430 square meters. Palaki. Diyan, medyo nagiging mahigpit ang korte sapagkat palaki yun eh. Ibig sabihin, i-adjust yung muhon. May maapektuhan na adjacent owners o mga kapitbahay na maaaring maapektuhan sa sukat na yon. So, ang court ay meticulous about that situation, at pagdating ng hearing niyan ay talagang kailangan ang presentation ng geodetic engineer na nag-survey as well as the representative of the DENR na nag-approve ng plano. Okay, it will really depend on the courts to make its decision. Kung ano ang magiging decision ng korte base sa findings niya. So, ayun. Kung paliit ang area of the land, mas madaling ma-approve yan ng court. Kasi nga, wala naman maaapektuhan. Paliit pa nga ang area of the land na i-correct sa titulo. Ang problema, kung palaki ang area of the land na i-correct sa titulo, ayan, medyo mahirap makalusot yan sa korte.
Okay. So, yan po ang mga tips na pwede kong ibigay sa inyo na maaaring maka-encounter kayo na yung titulo nyo may problema sa land area. Yan po ang dapat gawin. Kailangan po talagang ipetisyon yan sa korte for the correction of land area in the title. Okay, so sana po ay meron kayong nakuha ngayon sa akin. Yan po ay makakatulong sa inyo kung sakaling kayo ay nasa mga sitwasyon o pagkakataong ganyan. So hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog. Marami pong salamat!